Matapos lumisan patungong ibang bansa noong 12 ng Enero si Daniel Padilla, ay patuloy pa ring napapabalita dahil sa umano'y pag-unfollow sa kanya ng dati niyang kasintahan na si Kathryn Bernardo. Marami ang nakaramdam ng simpatya kay Daniel, na anila'y hindi na nararapat pang makatanggap ng mga batikos na ito. Sa kabila ng lahat, nanatiling tahimik ang aktor at hindi nagbibigay ng anumang pahayag tungkol sa mga paratang at ebidensyang lumalabas patungkol sa kanilang 11 taong relasyon ni Kathryn Bernardo. Bagamat may ilan na nagpapahiwatig na nararapat lang ang mga hamon na kinakaharap ni Daniel bilang kabayaran sa kanyang mga nagawa, nagtatanong ang iba kung tunay na nagpapakita na ba siya ng pagsisisi kahit na walang tuwirang pag-amin. Sa loob ng halos 2 buwan, umusbong ang tanong kung tunay bang nagsisi si Daniel at kung ipinahayag ba niya ito sa kanyang mga kilos. Bagamat lumabas ang balita na maaaring nagkaroon siya ng ibang mga pakikipagrelasyon, lumilitaw na kay Kathryn pa rin ang kanyang tunay na pag-ibig. Ngunit, ayon sa ilan, ang tunay na pagmamahal ay hindi naglalagay sa panganib sa relasyon sa pamamagitan ng pagtataksil. Kaya, nagtanong ang iba kung sumuko na ba si Daniel sa pagsuyo sa aktres. Isang netizen ang nagpaalala kay Kathryn, inihalintulad ang sitwasyon nila sa nangyari kina megastar Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Binanggit ng netizen na maaaring pinagsisihan ni Sharon Cuneta ang hindi pagtanggap sa paghingi ng tawad ni Gabby noon. Ipinapayo ng netizen kay Kathryn na maghinay-hinay at isaalang-alang ang mga desisyon ng hindi magsisi sa huli. Ginamit ang kwento nina Sharon at Gabby bilang halimbawa kung saan ang hindi pagpapatawad ni Sharon ay nagdulot ng sakripisyo sa kanilang anak na si Christina. Aniya, "Pangaralan mo si Kat. Easy lang siya, Kat, huwag kang magpakasaya dahil ito lang ang masasabi ko, baka mamaya magsisi ka. Ang lalaki, kahit ilang libo pang babae ang magkaroon ng kaugnayan, siya ay lalaki. Easy kang hindi dahil sikat ka ngayon ay okay lang sa'yo ang magwala ka. Ang babae ay iba, parang kristal. Respetuhin mo muna ang sarili mo bago ka gumawa ng isa pang bagay na pagsisisihan mo pagdating ng panahon. Bibigyan na kita ng halimbawa, si Sharon and Gabby. Dahil sikat si Sharon, akala ni Sharon noong nagpakasal siya kay Kiko ay tunay na pag-ibig. Bumalik si Gabby kay Sharon at humingi ng tawad si Gabby sa mga ginawa niya. Pero hindi siya pinatawad ni Sharon. Ngayon, ang nagsakripisyo ay ang anak nila ni Gabby na si Christina. Akala mo sa sarili mo, ikaw ay parang ibon na lumilipad sa ngayon. Ito ang tandaan mo, hindi nagstay si Daniel sa Pilipinas, nagpunta siya sa ibang bansa. Pag si Daniel ay nagpunta sa Amerika, ay nako, ang yaman mo na nasa Pilipinas ka pa rin pero peso lang." Ano ang say niyo sa balitang ito?